Yes, nandito ako sa Alabang. Eh, medyo natuwa lang ako ng konti dahil yung pasahero ko, eh, L G B T siya na bakla. Eh, tawag ako ng tawag ng sir, yun, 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 yung nandun sa lobby ng hotel. Tawag ako ng tawag ng sir, mamaya-maya. <laughs> Sinabihan niya ako na, "Sir, baka pwede mo naman ako tawagin na ano." Ayun, <laughs> pumasok na siya sa hotel. So, "Sir, baka pwede naman tawagin mo kung, you know, pwede mo ko tawagin na ma'am." Kasi babae naman daw siya, pero bakla siya. Although hindi naman natin pinagtatawanan yung mga ganong tao, pero di ba? Eh, pinipilit niya talaga na tawagin siyang ma'am. Kaya nung pagbaba diyan sa hotel, yung uh, bagahe niya, binuhat ko na lang hanggang doon sa lobby para makabawi man lang ako sa kanyang lambing na tawagin siyang ma'am. Kaya ito, nandito ako sa Alabang sa Filinvest. Yan, ah. Ang ganda naman talaga ng Alabang, oh. Yan. Yan. Ayun, eh, respetuhin pa rin natin bilang sila yun. Kasi tao pa rin yan eh. Ano man yung uh, kasarian natin, respetuhin natin sila kung ano man yung gusto nila. Kaya yun guys. Ma'am, pasensya na po kayo. Salamat po. <laughs> Hello, bye-bye. <coughs>